Sobrang gulo na, di ba? Ang Panginoon ay mabuti, matibay siyang kanlungan sa oras ng kagipitan, at inaalagaan niya ang nagtitiwala sa Kanya. Tayong mga tao, madalas, ina-acknowledge lang natin yung kabutihan ng Diyos depende sa mga magagandang nangyayari sa buhay natin. Pero ang kabutihan ng Diyos, hindi yan nakatali sa kung ano ang sitwasyon natin. Kumbaga, ito ay nakaugat sa kanyang likas. Ibig sabihin, kahit may unos, kahit may problema, kahit hindi na natin naiintindihan yung mga nangyayari sa paligid natin, ang Diyos po nananatiling mabuti. Kasi hindi nagbabago ang karakter ng Diyos dahil lang nagbago yung kapaligiran natin, yung nangyayari sa paligid natin. Kasi sabi po dyan, no, siya ay matibay na kanlungan sa oras ng kagipitan. Ibig sabihin, hindi niya palaging inaalis yung bagyo, pero lagi niyang inihahanda yung puso natin para harapin yung mga bagyo na, yung mga problema na yan. Dahil ang tunay na kapayapaan ay hindi kawalan ng problema, kundi presensya ng Diyos sa gitna ng mga problema. Gusto lang kita paalalahanan, kapatid, na hindi kailanman mawawala ang kabutihan ng Diyos. Hindi kailanman mawawala ang kanyang proteksyon. At hindi kailanman malilimutan ng Diyos ang lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Kaya kapatid, nagtitiwala ka ba sa Diyos? Ito ang tanong ko. Sa oras ng kaguluhan o kagipitan, saan ka tumatakbo? Sa sarili mong lakas o sa Diyos na hindi nagigiba?